Pwede tayo tumawid siguro dito. Pwede. Ayan sa taas may tulay. Ah, picture! Oh, sige. Oh, hi, hello. <laughs> Hi, hello po. Ano nangyari kay nanay? Ah, kumatos. Sa?
Makati.
Ano trabaho sa Makati?
Nagmumubid.
Nag?
Mumubid. Mumubid.
Naglulubid?
<laughs> Nagmumubid.
Puri, oh, so may pension ka na eh.
Wala, wala.
Bakit wala?
Hindi na kami binigyan.
Ay, kawawa ka naman.
Oo.
Magkano na pinapadala niya buwan-buwan?
Ay, isang linggo, 500.
Kasya naman yun. Ha? Boom tarat tarat! Boom tarat tarat! Tararat tararat! Boom boom boom!
Oo. Si ano, ang kilala ko si, di ba tita niyo si Auntie Lagring?
<laughs> Opo.
Oo.
Hindi, lola na po namin yon.
Lola niya, ay lola niya na po.
Oo, lagring, lagring.
Oo. Siya oo, yung kapatid ng daddy niyo.
Pogi pala si Daddy Frankie.
Hindi kapatid ng daddy ko yon.
Pinsan.
Kapatid ng lola ko yon.
Ay, lola niyo, oo.
Opo.
Doon sila sa amin na dati noon. Yung, ay,
Kapatid po ng lola ko yon. Bali, apo na kami, Lola Lagring, apo na po kami sa tuhod.
yun.
Opo.
Kami yung si Lucky Asyong dati.
Pero bugarin kayo. Paano kayo naging bugarin?
Bugarin. Yung tatay ko, anak ni Lucky Asyong, diyan sa Malimpo. Yung mga Pereiras.
Ah, oo. So, kamag-anak pa tayo.
Oh. So, yun ang sinasabi nila. Di ba nung ano, 61.
Ilang taon na po kayo? Ah, senior na rin po, no? Okay. Saan ang bahay niyo?
50 tayo.
Yan po si Ate Marvic na tumutulong po sa akin.
Doon, ako ang ano, hipag ko ito.
Ah.
Kaya, ano, kinuha ko nung nagkasakit.
Ako naglalaba. Ako nag...
Tapos nung namatay, ano ko. Kasi siya lang mag-isa.
Salamat po sa pagtulong niyo sa kanya. No? Matibay si nanay.
Kaya sabi sa akin, pinsan natin yun, sabi sa Malimpo.
Mm. Oo. O, kayo na si nanay naman.
Ay, Marily, picture mo kami, Marily.
Hmm?
Picture tayo, picture, picture tayo, picture
Sige po. Oh,
Picture tayo doon.
tayo.
sige, sige. Asan ang camera nyo?
Picture tayo.
Asan ang cellphone nyo? Ayun, ayun, ayun.
Datag ko lang ba si Daddy Frankie.
<laughs>
Picture mo.
Kami kami tayong dalawa <laughs> para makita dun.
Okay. Oo, si nanay din po.
Alis, alis ka, Maro.
Oo.
Okay, salamat.
Thank you po. Ayan, kasi may pupuntahan pa kaming isa, nay, ha? Mayroon pa kaming lalakarin na isa.
Picture po.
Oh, sige po. Ah, dito naman para maiba ang ano, maiba. Ayan, oh, dito. Para ano. No? Oh, sige, nay. Oh, dyan din daw.
Salamat din.
Okay, thank you ha, kasi may naghihintay pang isa sa kabila.
Sakto din, 40 days yung asawa niya bukas.
Ha?
Oo.
Opo, sabi nga po ni nanay eh. No? Salamat po. Thank you. Nay, thank you. Ingat ka ha. Babalikan kita dyan. <coughs> Pwede tayo tumawid siguro dito. Pwede. Ayan sa taas may tulay. Ha? Hindi pwede yan. Kaya yan. Kaya yan. Hello po! Kumusta kayo? Ah? Ah, picture! O, sige. Oh, hi, hello. <laughs> Oh, sige, lapit po, lapit kunti.
Ayan.
Ayan. <laughs> Thank you po. Thank you, Nay. <laughs> Oh, thank you po. Sige po. Sige, sige. <laughs>
Ang tagal ko
Oh. <laughs> Sige po. Ayan. Okay, thank you po. Thank you. <laughs> Oo, salamat po. Hello. Ay, ay. Ay, hello po. Ano nangyari kay nanay? Ah, kumatos. Oo.
Sige, picture, picture, picture.
Ha?
Be, picture.
Anak, kumatos. Pero naka-recover. Oh, very good. Ah, isang buwan patay? Ah, nakoma. Tapos nabuhay. O, gumaling. Salamat sa Panginoon, no? Oh, ang galing naman.
Thank you, Daddy.
Na-stroke. Salamat po, salamat. Ano pangalan mo, Nay?
Dinky Rama.
Ilan anak?
Isa.
Isa lang.
Oo.
Nasaan anak mo?
Ano
Ilan taon?
11.
11. Ay, nag-aaral pa.
Oo.
Asawa mo po.
Ano Makati.
Sa?
Makati.
Ano trabaho sa Makati?
Nagmumubid.
Nag?
Mumubid. Mubid.
Naglulubid?
<laughs> Nagmumubid. Mubid. Mubid.
Ah, nagmumotor.
Oo.
Ay, ang galing. Pero umuwi naman siya.
Hindi.
Ilang taon na?
Bira. Bira.
Bihira na.
Oo.
Pero pinapadalhan ka naman.
Oo.
Ay, very good. Oh, at least hindi ka pinabayaan.
Oo.
Ha? Bakit isa lang anak?
Eh, hindi ko na kaya.
Hindi na kaya. Ilang taon na po ulit?
Oo. 50.
Ah, bata pa. So, ibig sabihin, hindi ka maaga nag-asawa.
Oo. Oo, hindi.
Tapos, anak mo, 11 pa lang.
36. Oh, 36.
Ha?
36.
Ah, 36 years old ka nung nag-asawa.
Oh, opo. Oo.
Kaya nabiyayaan ka na isang anak.
Oo.
Sana nung anong maaga pa, ano?
Oo, kasi ayoko na, kasi hindi ko na kaya.
Hindi mo na kaya.
Oo.
Oo, sa ngayon talaga hindi na kaya. Ano po ba trabaho nyo dati?
Secretary.
Sekretary saan?
Oo. Sa security agency.
Ah, sa security.
Hmm.
Oh, gaano ka katagal doon?
Ano, inabot ng 4 years.
Oh, so may pension ka na eh.
Wala, wala.
Bakit wala?
Hindi ako binigyan.
Ay, kawawa ka naman.
Oo.
Dapat naghulog ka ng sarili mo before nung malakas pa.
Hindi kasi Po ako, kaya lang, ano, hindi ko po nalakad.
Hindi mo nalakad.
Opo.
O so paano ka nabubuhay ngayon? Umaasa ka sa padala ng asawa mo.
O, yun na lang.
Magkano na pinapadala niya buwan-buwan?
Isang linggo, 500.
Kasya naman yun.
Kaya kaya. Kaya kaya po.
Ah, kinakaya.
Opo. Hmm.
Pero thank you Lord, no?
Oo.
Kahit ganyan, eh, nakakapaglakad ka pa.
Hmm.
Pero ganyan-ganyan maglakad.
Okey.
Akala ko nagdadrama si nanay kanina, kaya ginujoke ko rin eh. Nagdadayang-dayang. Ha? Yung pala talagang ganun yung...
Oo, gano'n kasi naninigas ako pati ko.
Oh, nagba-vibrate yung mukha, no?
Oo. Opo.
Pero nay, wag lang mawala ng pag-asa, ha?
Oo, opo.
Pasalamat ka sa Panginoon dahil hanggang ngayon, buhay pa rin tayo.
Opo. Opo.
Dahil siya lang po ang nakakaalam ng lahat kung kailan at kung hanggang saan tayo.
Opo. Mm, mm.
Yung buhay natin sadyang hiram lang kay God.
Oo.
Ano? At siyempre, pasalamat ka sa asawa mo kasi ano't ano man nangyari, hindi kanya iniwan, hindi kanya pinapabayaan.
Opo, opo. Oo. Kahit papaano. Oo. Oo, oo, oo.
Sabihin nating maliit yung pinapadala, pero yun lang yung nakayanan niya.
Opo.
Yun yung sinasabi na masatisfied tayo sa lahat ng blessing, biyayang dumarating.
Oo, opo, opo, opo.
Okay?
Okey po.
So, Nay, i-upload ko to sa Facebook. Mapapanood ng asawa mo to. Anong mensahe mo sa kanya?
Eh. Mag-ingat ka palagi, mahal na mahal ka namin ng anak mo. Kahit konti lang kinikita mo. Yun lang po.
<laughs> Umiyak tuloy si nanay, ha?
<chuckles>
Laban lang tayo, Nay. Laban lang, ha?
Mm.
Okay. Salamat sa Panginoon kasi nakita kita at nakita mo ako.
Opo, opo.
No? O, napapanood mo po ba si Daddy Frankie?
Opo, followers ko.
Kilala mo si Daddy Frankie?
Oo, opo, opo.
Oh, anong nararamdaman mo ngayon? Nandito si Daddy Frankie.
Masaya ko.
<laughs>
<laughs> Masaya ko.
Ha?
Masaya, oo.
Masaya. Gaano kasaya?
Boom!
Boom! Di ba? Yung mga kababayan, nakakatuwa.
<laughs>
Nakakatuwa talaga yung mga nanay, lolo't lola natin na makita natin na makita lang nila si Daddy Frankie ay masayang masaya na daw sila. Pero ako hindi pa lubos na masaya.
Hmm.
Mas masaya ako pag natutulungan ko si nanay, no?
Oo, oo.
Dahil sabi ni nanay, masaya siya, mas pasasayahin pa natin, no?
<laughs> Thank you po.
Okay, Nay? Ha?
Opo.
Okay. Nay, bigyan kita ng ano, 1.
Eh.
Kasi, up! Hawakan mo, Nay! Oh, 1, 2, 3, 4, 5,000.
Oo. Oo. Ah, thank you po!
Ah!
Thank you po. Thank you. Ah, thank you.
Siguro masayang masaya na.
Oo, boom.
Ah, boom! Boom talaga, no? Pero tingin ko marunong pang sumayaw si nanay, ah.
Hindi na.
Ha?
Hindi.
Sayaw ka nga, nay. Sample yung boom tarat tarat. Ha? Ha? Boom tarat tarat. Boom tarat tarat. Tararat tararat. Boom boom boom. O, di ba? Yun yun, yung boom. O ngayon, ganap na yung kaligayahan mo, nay.
Oo, thank you.
Walang ano man po. No?
Oo.
Okay, anong masasabi mo nakatanggap ka ng blessing biyaya sa umagang ito?
Thank you. Maraming maraming salamat sa Panginoon. Kasi nandito sa
<laughs> Thank you so much po.
Oo.
Oh, so, Nay, maraming maraming salamat. May naghihintay pa sa amin.
Thank you po. Oh, sige.
Ano? Aalis na po ako. God bless po sa atin lahat. Thank you so much po. Sige, Nay, thank you po. Salamat. Pwede dumaan dito? Ha? Pwede? Oh. Ah! Ah, matibay. Ah, flood control. Ah, ito yung million-million budget. Ah, lagot tayo. <laughs> God bless po. Salamat. Thank you. Hi, ma'am. Sige po. Thank you po. Salamat po.
Thank you po.
Salamat, salamat.